Patuloy ang pagpapatrolya at vicinity survey ng B R P Datu Bankaw sa mga lugar na sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Bahagi ito ng kanilang hakbang para protektahan ang ating mga teritoryo. Si Bien Manalo sa detalye live.
Tama ka dyan, Audrey. Nagtapos na nga ang ten-day Maritime Patrol and Resupply Mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. At huli nga naming pinuntahan itong Tizard and Union Bank kung saan ilang oras na nagsagawa ng Maritime Patrol ang B F A R.
Naging mapayapa at matagumpay ang Maritime Patrol at Vicinity Survey ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa Hasa-Hasa Shoal o Half Moon Shoal. Sunod naming pinuntahan ang Kota Island na bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Mahigit labing pitong oras o halos isang araw ang paglalayag para sa gagawing island survey ng B F A R. Kapansin-pansin na walang umaaligid na Chinese Maritime Militia vessels o anumang barko ng China Coast Guard sa lugar. Maliban sa isang barko ng China Coast Guard na ilang araw nang nakabuntot sa amin simula nang magpatrolya kami sa Escoda Shoal. Mangilan-ngilang fishing boats na nangingisda sa paligid ng isla ang tanging makikita. Pero hindi tukoy kung sila ba ay Chinese o Vietnamese nationals. Matapos ang pagpapatrolya sa Kota Island, dumaan naman ang B R P Datu Bankaw sa Tizard Bank at Union Bank para sa isinagawang Maritime Patrol at Vicinity Survey. Pero sa kabila ng patuloy na paghihigpit ng China, nananatiling nakatindig at matatag ang ating Coast Guard. Ito'y para protektahan ang ating mga teritoryo sa West Philippine Sea.
Well, ang moral ng ating uh, members ng Philippine Coast Guard na nakadeploy dito sa ating mga mga Coast Guard stations, no, kasamang Armed Forces of the Philippines, ay nananatiling mataas. Alam nila na sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos ay kanyang tinitindigan ang ating karapatan sa West Philippine Sea.
Audrey, ngayon ay biyahe naman na kami pabalik ng Port Capinpin sa Orion, Bataan. At uh, Audrey, kung mapapansin mo no, sa aking likuran ay uh, nakapatuloy pa rin na nakabuntot sa amin ang barko ng China Coast Guard. Ilang araw na yan nakasunod sa amin magmula nung naglayag kami papunta ng Escoda Shoal. At uh, Audrey, kung mapapansin mo rin, no, maaliwalas na yung panahon ngayon. Hindi na ganun kalakas yung alon at hangin. Hindi gaya ng mga nakaraang araw na halos tangayin na itong sinasakyan naming vessel dahil sa malalakas na hampas ng alon at hangin dala ng masungit na panahon. At mula rito sa West Philippine Sea, balik sa iyo, Audrey.
Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bien Manalo.